Ano pangalan mo na, bro?
JR Hidalgo. Favorite verse ko is Psalms 91 verse 14. Ang sinasabi ng Psalms 91 verse 14, "Because He loves me, says the Lord, I will rescue him, I will protect him, for they acknowledge my name."
Amen.
Ang revelation lang dito, bro, ang madali lang naman eh, hindi eh. Sa lahat ng bagay, kasama mo si Lord.
Amen.
Liligtas ka niya, poprotektahan. Basta sa pangalan niya, ikaw'y mapupuri. Men's ministry po, bass worship.
Okay.
Saka Marshall.
Marshall.
Yes po.
Thank you.
Ako po pala si Aris Mark Hoplo. Men's Ministry. And kabilang din po ako sa Men's Praise and Worship Team. Isa sa pinakapaborito kong memory verse is yung Jeremiah 17:7. Mapalad ang mga taong nagtitiwala kay Yahweh, pagpapalain ang umaasa sa Kanya.
Amen.
So, yung naging isa sa, kasi naging ano sa akin to eh, naging devotion ko, tapos sobrang tumatak sa akin kasi, kumbaga, sa buhay kasi ano eh, bawat tao naman is dumadaan sa mga iba-ibang problema, iba't ibang problema.
Amen.
Eh, ang ano lang dito is kailangan lang na ano man yung mga dumating na mga problema at pagsubok, kailangan kong ipagkatiwala at iasa sa Diyos ang lahat. Kasi wala naman ibang walang ibang makakatulong sa akin kundi ang Diyos lang naman.
Amen.
Walang iba kahit sino, sarili ko, yung ibang tao, hindi ako kaya tulungan. Ang Diyos pa rin ang siguradong makakatulong at magtatagumpay ako sa anumang pinagdadaanan.
Amen. Yan lang, bro. Thank you. You.
Bro Dong. Men's ministry at saka music ministry.
Music ministry. And
Outreach.
Okay. Outreach. Yan na.
Favorite ko talaga ever since na naging born again ako, Acts 16:31.
Acts 16:31.
Dahil napatunayan ko yun eh. Sumampalataya ka sa Panginoon Jesus, ikaw at inyong buong sambahayan ay maliligtas.
Okay po, salamat.
Under ako ng men's department. Favorite verse? Yung ano, John 3:16 nga eh.
John 3:16 po.
For God so loved the world that He gave His only begotten Son. Whosoever believes in Him shall not perish but have everlasting life. Ganun na lang ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Binigay niya ang kanyang anak na bugtong na anak, na pinakamamahal na anak, upang sino man daw sumampalataya ay di mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan.
Okay po. Yan po. Salamat. Niyo.
Ako si Brother Rene. Men's Department, Men's Ministry. Jeremiah
9:11.
29:11. For I know the plans I have for you, plan to prosper you, not to harm you, plan to give you hope and in the future.
Not to harm
Okay po. Thank you po.
Luis Bandola. Men.
Okay.
Nahilo na kagad. Bro, sino ba mga nanalo? Sila. Yung 2 or yung 1? 1? 1? <laughs>
Seconds, pero meron siyang apat na
Yan!
Timer starts now.
Wala, walang natamaan.
Yay! 10-2, 10-2. Brother, apakan mo lahat ah. Apakan mo lahat. <laughs> Ready na po. O bakit patalik? Bakit? Ano yan? Ala, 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 ala. <laughs> Oh! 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 Oh!
Yung pala yung technique, side up.
Abang na sa right corner pa.
Oh, bro, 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 relax lang, bro. Bro, relax lang. Relax lang. <laughs> Relax lang, bro. Relax lang, relax. Oh, ready. One. Oh! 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 Oh!
Kaliwa, kaliwa!
Oh, kanan, kanan, kanan.
Oo, oh, sige, sige. Ah! Ah!
Sige pa! Sige, diretso! Oh, gagamitin pa natin to, ha? Oh, yung gusto magkape!
Natawa ako kay ano.
Ano ba mga start? Ayan pa! Start pa lang! Ito po, madali lang po ito. Gagayahin niyo lang po yung unang sound. Kung ano po yung unang sound, kahit sino po sa atin, pwede sumagot. Halimbawa, sinabi ko po, aw, kailangan sumagot yung pangalawa, aw, aw. Kumbaga bumibilang tayo. Aw, aw, tapos yung pangatlo, kahit sino sa atin, kaya lang huwag magkakasabay. Pag nagkasabay kayo, out po kayo.
Ah, parang yung dating bilang lang, no?
Oo, bilang, bilang lang.
Dating bilang lang. Ngayon,
Ngayon, sound.
kahit sino mauna.
Kaya unahan po.
Sample muna natin, sample, sample.
O, sample, halimbawa.
Uupo ba? Sabay upo? O hindi na?
Hindi po, hindi na, hindi na.
Hindi na upo.
Sound, sound lang. Bro, sige.
Aw, aw! Ay!
<laughs> Ang cute naman.
Oo, trial.
Ang cute naman ng aw.
Ha! Ha! Ba't ka na? Dapat, ha, ha.
Di,
Oo.
depende sa bilang mo.
Oo, kailangan binibilang.
Ah. Halimbawa, kung pang-apat ka, apat din na ano.
Oo.
Ah, okay. Sige po.
Trial pa lang yun. Sige.
Halimbawa, A.
A, A.
A, sige, sige.
Sige, depende yun sa kung sino po yung ano.
Halimbawa, nauna ako, pangalawa ka, dalawa sa'yo. Pangatlo siya, tatlo sa kanya.
Kung ano po yung binigkas ng leader, kahit sino po.
Yung pinakama...
Halimbawa, may na-out po. May na-out na. Umupo na po. O kaya umalis na. Kahit sino, pwede maging leader. Huwag lang kayo magsasalita sabay-sabay. Baka kayo.
May picture niya ako.
Kailangan bilisan. Bilisan, bilisan.
Tulad ng nilaro natin ng Christmas party, yung bilang lang.
Oo, oh, Christmas party, bilang lang.
Parang ganun lang.
Pero ito, sound.
May sounds. Brother Jude.
Ha? Brother Randy.
Makiabi na ita mo man.
Magluluto yun.
Ano ako dito? Marshal ako eh.
Marshal! <laughs> May marshal! May marshal pala tayo eh.
Marshal, dito ka. Para may nagmumonitor kung sino ikaw.
No,
Ba't alalo mo?
Alalo? Alam mo save.
Dito po tayo.
Ako na lang po kaya ang magano.
Brother Jun.
Malalo yan.
Halimbawa, wala na, wala. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4.
Aw, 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 aw.
Halimbawa kung pang-apat ka.
Meow, amo.
Halimbawa kung pang-apat ka.
Meow, meow, meow.
Kung pangalawa, dalawa lang.
Aw, aw. Pag-apat siya. Aw, aw, aw.
Ang mahirap kung panghuli ka. <laughs> Kung ilan yung lahat.
Aw, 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 aw.
Maubusan ka na lang. <laughs>
Out kayo. Dalawa sabay. Out. Kahit tatlo sila, out. Kahit apat sila, out.
Paano po yan? 18 tayo, tapos 18 doon na. <laughs> Yung pinakahuli. <laughs>
Pero pag nagsabay, out pa rin.
Out na, oh.
Kung nagsabay, out pa rin.
Aw, aw na lang. Basta aw, aw lang. Kasi masyado mahaba yung
Oo nga, 18 eh. Marami na yun eh. <laughs> Mauubusan ng ano eh. <laughs> Yun ang sinasabi ko eh. <laughs>
Mag-iiba-iba. Hindi, pag may na-out na, mag-iiba na naman.
Pero pag nagsabay, out pareho.
Oo.
Kahit sino.
Parang ano yun eh, One.
Kahit sino pwede maging leader.
Parang one, two.
Kahit sino
Yun na yun, parang ganun siya.
Kahit sino. Walang leader. Walang leader.
Walang leader dito. Wala.
Ah, okay.
Kamukha yung nilaro dati natin na one. Dapat meron two. Ganyan. Pero pag nagsabay, out pa rin.
Trial, trial. Last, last trial. Last trial. Ayun, tama na yun. Okay.
Meow. Ang cute naman.
Aw,
Aw. Aw, aw.
Hindi, ulit na naman yun.
Pag may na-out kasi babalik na.
Sigurado ko hindi pagka-out, sigurado ma-out lahat, marami ma-out.
Oo, pare. Pag nagkasabay-sabay, out lahat yun.
Kasi mag-uunahan eh.
Pare, yung laro natin dati na 1, 2.
Okay. Game na to, wala nang trial.
Sige.
Oo.
Meow, meow, meow.
Wala na out. At dapat
Dapat mabilisan.
kasi wala maghintayan, di ba?
Oo, wala maghintayan.
Ay, Naghihintay kasi kaya wala na out.
Tuloy-tuloy.
O, ulit.
Ulit na tayo, ulit na tayo. Meow!
Meow.
Meow, meow. Meow, meow. Meow. Meow, meow. Meow, meow. Nalunok yun. Meow.
O, sige, kayo na lang.
Meow, meow. Parang nalunok.
Oh, next na, next. Panibago na.
Oink, oink, oink.
Oink, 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 oink. O, binilang ba?
Oo, pwede pwede.
Binilang, binilang.
Dapat mabilis.
Wala na. Wala na.
Dapat may timer ha, ulit. Pag walang sumagot, out lahat yung hindi sumagot.
Lahat?
5 seconds.
Yung katabi niya.
Sige, 5 seconds. Lahat, lahat. Lahat. Lahat.
Ano yun?
Tuko yun, tuko. Ay, sige po.
Pero, toko, isa toko.
Toko.
Hindi kasi, oh, dalawang ano eh, dapat word lang.
Ay, isa lang. Okay.
Sound nga eh.
Sige, sige.
Ready?
Ah, wala na, wala na. Tatlo, tatlo.
Tatlo kayo, tatlo.
Ano ba kayo nga? Lapit, lapit, lapit.
Bilis naman.
Ano yun?
Ano yan? Sinabi na.
Sa forest. Ah, reset, reset, reset. Boom!
Boom, boom!
Boom, boom, boom.
Oh, sabay! <laughs> Sabay! Ano yan? Important! Di maintindihan.
Nagsagutan eh.
Oh, ito! Sige na!
Diba? Important yung kabayo.
Mo!
Ano yun? Ano yun? May nagmuna doon eh.
Okay na. May nagmuna.
Dalawa.
Sige, ulit po, ulit. Ulitin ko na lang, tapos sunod na kayo.
Mo!
<laughs>
Mehe, mehe, mehe.
4, 5, 6. Anim, anim, anim na lang, anim.
Ha! Ha! Ha!
At <laughs> sabay tayo. <laughs> Napapre. Nagsabay.
Ilan na? Ilan na cobra? Dalawa?
Oh, dalawa na siya.
Winner na yung dalawa! Winner na yung dalawa!
Tama dalawa, winner na. Tama sa kanya, tama.
Sige.
Sobra eh. Ayoko kanina. Ah, sobra. Kasi nagmu siya, nagmeow ka pa eh. Ay!
Yay! <laughs>